Ana, ilaban mo dita agurong mo. Kita man nagadu ti agurong mo.
Kasi pag anong putol ng ano? Ng agurong. Yan. Pakita mo, yan. Si Batang Yagit. Yung kaya pulutan, oh. Tito. Okay.
Napakatalino talaga ng Koreanong to, mga par, dahil ginamitan niya ng napakatinding utak para tanggalin yung pinakadulo ng agurong. Agurong kasi to sa Ilocano, mga par, eh. Kaya ang tawag ko rin dyan ay agurong. Sa Tagalog to ay susong palipit daw, mga par. At sa Koreano daw to, mga par, ang tawag nila ay talpinge. Kailangan kasi tanggalin yung pinakadulo nito, mga par, para madaling masipsip at para makuha natin yung laman. At talaga naman napakalinis to, mga par, dahil brinash namin to ng isa-isa para malinis na malinis. Dahil kung ano yung masarap, mga par, ay dapat nilinisang maigi bago lutuin.
Tatlo-tatlo? Ako, pupus ko ito, marinig na asawa mo. Tatlo pala asawa niya, kaya pagsisihan mo na to. Yan oh, galing oh. Ito rito. Kaya kaliwa kasi ginamit mo, kanan.
Ganito lang ang diskarte nito, mga par, pagtanggal ng dulo ng agurong. Gamitan mo lang ng cutter at talaga namang mapapabilis ang pagtanggal ng dulo ng agurong. Ayan, mga par, kailangan mo kasing tanggalin to.
Aba, matindi!
Para madaling masipsip o kaya makuha natin yung pinakalaman, dahil yung laman ng shell, yun yung kakainin natin. At napakasarap nitong gataan, mga par, lalo na pag marami ang gagamitin mong gata. Eh.